Hey, what's up mga ka-insik kalangga? I'm back again, Langga Insek Vlog. So ngayon mga ka-insek, um, kukuha po ako ng um, sanga ng malunggay kasi maraming nag uh, maraming nagsabi bakit hindi po ako nagtatanim sa paligid namin. So ngayon po, ito na. Ayan, samahan niyo ako. Tara na. Yung uh, shout out po sa cameraman ko si Inday Lucilab. Ayan, mamaya ipakita ko sa inyo. Ayan. Mag-ingat lang tayo mga ka-insik kalangga. May mga ano pa, may mga pineapple pa dito. Mga ka-insik kalangga. Merong bunga doon. Yan. Hindi pa siya ano, nang hinog ba? Tugway din nagkabae diri doon.
Yeah.
Hmm. So mga ka-insik, hindi po mawala ang ating itak. Ayan. Pagta Yes.
Lampas na siya dong.
Lampas sa amin. Ito po, ito po yung pangtali sa sanga ng malunggay nga kunin natin. So ayun na. Ito na. Ito po. So ayun, unahin po natin sa baba kasi ang hirap dito. Maraming mga aray, mga tunok ba?
Ano ko na?
Ha? Para hindi tang tubo. Kulang to ni.
Gamay kay na dong.
Kulang ni.
Wala na. Napamani oh.
Ito lang oh. Tay daghan eh.
Karay na do siguro.
Yeah. Paan to ni?
Mm.
Atubang ko no bi?
Ay. <laughs> Danglugo. Kaya dong ay. Hindi mang inugsok ko diri. Wa sa hinog pinya no.
Wa. Dugay pa ni. So ayan, yung kapatid ko is ngayon lang talaga siya nakabalik dito sa bukid. Ayan, so ngayon is nag-ano muna siya.
Shout out po sa lahat po na nag-request nito. Yan, ito na po yung mga hiling niyo. Yan, pinagbigyan ko na kayo. Oops, oops, oops. Oops, oops. Ah. Ayan na, ito po. Marami na po ang nakuha ko. Ito na. Kailangan po nating talian ito. Dahon ng buli. Ano sa Tagalog nito?
Burley.
Burley. Kaya para hindi po malaglag yung mga maliit. Oops. Sayang eh.
Nanagin ni din dakang gabun oh.
No, ami na kay wala.
Mo siya kadumdum god. Daw dito ra man guto yan ako sa una dito.
Di, di hara eh.
<clears throat>
Shout out po sa may-ari nito. Salamat Mamalita.
And shout out kasi Despiras po ngayon ng fiesta dito. O Despiras sakto ba? Despiras?
Yeah. Bispiras. Ayun.
Oh. Kuwang-kuwang sa Business Vice.
Itong si Atra. So ayun po. Pauwi na tayo. Pagdating po doon sa amin, yan, maglinis.
Pagdating po dito po sa amin, sa aming paligid, maglinis po ako ng taniman nito. Kunti lang para pag balik na po ako dito sa amin, may makuha, may, may, may makuha po ako ng dahon nito, yung malunggay. So ayun na po. Ito na kakahinga po. Para yung bawas-bawasan po yung tiyan ko. <laughs> Ay, ay. Tara. Kami kasi Gina. Dito. Last Gina. Balik lang eh. So ito pong bahay sa may-ari nito mga kinsi kalanggaan doon. Ito, ito. Yan. Inanak po po nila. Oh. <laughs> Yan. Maraming tayo makakain mamaya ang kinsi kalangga. May maglitson sila bukas.
Bukas.
Kasi pista po sa ano kanang sitio bitaw.
Sitio dito. Or sitio or ano tawag dito is ano, purok.
Sitio sa Barangay Agsuaw.
Sa iba, purok sa iba.
Purok ah June.
June. Zone. Basta school zone.
School June.
Hindi kay June.
Cruise anang prone area sa tawag na.
Zone. Accident prone.
Prone area. Hmm.
Prone na din zone. Ayan, before is dito kami manguha ng bunga ng duhat. Ayan, ang dami-daming hinog talaga nito. So ngayon is wala pa siyang bunga kasi nang ano muna yung mga dahon niya na, ng yellow, ng dilaw. Ayan, dito po kami maglalaro before. Ito naman yung ilam. Ayan. Nakikita nyo, ay hindi siya makita yung lobid kasi inan, yan kasi ang gagawin namin before na magduyan-duyan kami. Ayan. Ayan, yung lubid na yan. Ayan. Hindi siya makita kasi ano, ayan. Horse. Horse ng aming kapitbahay. Ayan, that is, that is. Go.
So ayun na po mga ka-Insek Kalangga, malapit na tayo makarating sa bahay namin. Yes po, ah mabigat-bigat talaga po kahit kunti pero mabigat-bigat kasi Shout out po sa mga lahat pong mga subscriber namin. Ayan. <laughs> Sa followers. Then basta kay Langga dyan. Sana po makahanap po tayo ng ng mauupahan bukas kasi uwi kami bukas si Papa. Ayan po si Papa po, dalahin ko muna sa Mandaue. Pero si Inday Lucy Love, ah, kanang magpabilin na sa maiwan po namin dito kasi nag magpisto-pis na po sila egg Monday.
Ano, ano, ano? Ano? Face to face?
Mm.
Face to face.
Face to face.
Kami. Senior high.
So ayun ah. Sige. So ayun po, ito pong kapitbahay namin na nakadaan lang po dito, tapos uh, tinawag ni Inday Lucy may ibibigay po siya. Di ba cutie? Yan. Smile, smile baby. Yeah. <laughs> Mahiyain naman. Ito pong pinsan ko na isa, yung kasama nila ni Papa at ni Inday Lucy Love. Dito naiwan noong uh, first date anniversary sa mama namin. So, ayan po. Siya po yon. <laughs>
Ano ingon ta ang gulo-gulo ta?
Ayan, <laughs> si Inday Lucy Love. Ah. <laughs> Yan yung um, isang kapit, ah, kapitbahay namin.
Isang kapit pa.
Yan. Siya po, siya po. Sira-sira na po yung anong bahay kubo namin. So hindi magtatagal yan. Paayos ni Inday Lucy Love yan. Yan. So ayan po. Ah, papakita ko po sa inyo yung taniman ko ng mga malunggay. Doon. Ah.
I'm giving up.
Doon banda. Yan. Diyan ko itatanim yung mga kinukuha ko ng sanga. Yan. So, abangan lang niyo po ang aking paglilinis ng uh, tanim, taniman ng mga malunggay. So, ayun po. <clears throat> Abangan niyo, bye-bye. Thank you po sa Kandilo sila ba, siya po ang nag ano ng camera. Yan. So, bye-bye. See you next vlog.